Hello mga loves! Good morning! So today is another day. Nandito na tayo ngayon mga loves sa Jamaica. What part of Jamaica are we in? Falmouth?
Falmouth.
Di ko alam kung na-pronounce ko ng tama mga loves. Falmouth, Jamaica. So ayun, gagala tayo. Meron tayong itinerary for today's video. Kasi inano ko talaga yun mga loves. Every ano, <laughs> nanguha ko ng excursions kahit medyo expensive. Actually, pwede naman kayong gumawa ng sarili nyong ano, sarili nyong itinerary. Kaso mga loves, natatakot kasi ako kapag ano, baka maiwan kami. Charot! <laughs> Maiwan ng barko. Kapag kasi ano mga loves, pag group kayo sa excursions, parang hindi masyado nakakatakot. Kasi by group kayo, syempre nasa ibang lugar kayo mga loves. So, maganda na yung safe. At saka, kapag may naging problema sa excursions nyo at na-late kayo, hihintayin talaga kayo ng ano mga loves, hihintayin talaga kayo ng cruise ship. Kasi dito kayo nag-book sa kanilang ano, sa mismong ano talaga, um, M S C, parang ganon. <laughs> So, ayan, ito nga pala ang ating O O T D for today's video. So, ayan mga loves, ito yung binili ko sa mall. Kalimutan ko kung ano. Tapos, ito yung may pagganito tayo mga loves sa Shein. And this is my shoes. Nagamit ko na rin siya finally. <laughs> And of course, itong ating bags from Shein din. Ito, meron na pa dito mga loves, oh. So, medyo ano tayo, floral, floral ang datingan natin ngayon mga loves. So, yan, let's go na. We're ready na mga loves. Papunta na kami. By number yung pagtawag. So, let's go. Welcome to Jamaica, my love. <laughs> Parang dami ko na nakikita mga shops, mga loves. Tignan niyo, ayan oh. Gem Place. Ang taray. Ang ganda mga loves. So, hanapin natin kung saan tong ano natin, excursions. So, we're group forty-two.
Shake, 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 your mommy say shake. Shake, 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 your daddy say shake.
Ang dami mga stall dito mga loves na pwede mong bilhan. So, mamaya tignan natin kung meron tayong mabibili dito. Souvenir. So, I think this is our bus mga loves ito. Mga loves, nandito tayo ngayon sa Rose Hall Great House. Yung asawa ko mga loves, naiwan siya sa sasakyan kasi actually natatakot talaga ako mga loves ngayon. So kanina mga loves, habang papunta kami ng tawag dito, habang hinahanap namin yung aming uh, bus, so naglalakad, naglalakad kasi mga loves, hindi naman sobrang layo ng nilakad namin. Simula dun sa, sa cruise ship hanggang dun sa pinakita ko sa inyo kanina. So hindi ganun kalayo yung nilakad namin. Tapos pagtingin ko sa likod ko, wala yung asawa ko. Sabi ko, asan siya? Tapos nakita ko nakaupo siya. Tapos parang hinahapo talaga siya mga loves. Nahihirapan siyang huminga. Tapos, eh andun na yung bus. So ang ginagawa ko kasi normally mga loves, nauuna ako sa bus para doon kami sa unahan umuupo. Ganun yung palagi kong ginagawa. Kasi para hindi na siya, hindi na kami yung nasa dulo. Para mas madali, alam mo yun, mas madali siyang makaupo. So, punta na kami ngayon mga loves. Papaano ko yung, tutuloy ko yung storya mamaya. Tingnan niyo mga loves, sobrang pretty. Ang ganda. Oh. Ito na mga loves. This is it. Oh, lamig dito. Look at that. Wow. Ganda. So, babalik na ako mga loves. Hindi ko na tinapos yung tour kasi babalikan ko na yung asawa ko. Nag-aalala kasi ako sa kanya mga loves, baka kung ano mangyari sa kanya. Yun nga, kanina sobrang hinapo siya. Tapos, pag ano niya sa sasakyan, as in talagang hingal-hingal siya. Tapos, pinagpapawisan siya. Tapos, para siyang namumutla. So, syempre ako naman sobrang kinabahan talaga ako mga loves. Sabi ko, pinapakaba mo ako. Sabi ko, ano, tuloy ba tayo? Pwede naman tayo hindi na tumuloy, ganyan-ganyan. Balik na lang tayo sa cruise. Kasi balak ko talaga siyang dalhin dun sa clinic mga loves. Kasi talagang alam mo yung as a nurse, parang, <laughs> oh, yung ano mo, yung asawa mo hinahapo. So parang gusto kong ano, i-check yung ano niya. Alam niyo yung sa pag nurse ka mga loves, i-check yung vitals niya, kung okay ba yung oxygen niya, ganun. Kaso hindi ko magawa kasi nga wala man akong enough ano, Wala akong enough na, wala akong mga pang, pang monitor mga loves. So, binibilang ko yung respirations niya, yung paghinga niya. Talagang mabilis, tapos ubo siya ng ubo, hinahapo talaga siya mga loves. Tapos sabi ko, okay ka ba? Masakit ba yung puso mo? Ganyan, ganyan. Hindi naman daw. Hinihinga lang, tsaka sobrang init. Tapos naglakad, ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, balik na lang tayo, wag na tayong tumuloy. Sabi niya, sayang, kasi tuloy na tayo. Tapos, ayun. So, tumuloy pa rin kami mga loves. Kaso nag-aalala ako kasi na siya lang naiwan dun sa bus. Malamig naman dun sa bus, pero nag-aalala pa rin ako mga loves, kaya hindi ko na tinapos. So, balikan natin yung asawa ko. Sana okay lang siya mga loves. So, ayun siya mga loves, oh. Tell them you're okay.
I'm alright.
Worry talaga ako sa kanya mga loves. Buti na lang medyo umokay-okay na siya. Kaya na talaga sobrang namutla siya. Tapos talagang hinahapo siya mga loves. Tinitignan ko talaga yung paghinga niya. Medyo hindi pa rin siya ano. Parang hindi pa rin ganun. Hindi pa ako komportable. So, ito pa lang yung first stop namin. I think meron pa kaming two, two or three stops, ganun. Pero bahala na. Pero sabi naman niya okay naman na daw siya. So, what's good. So, andito naman kami ngayon mga loves sa mga ano, shopping area. Dito sa ano, Montero Bay yata tawag dito mga loves. We're here! Tignan nyo ba? Ang dami mga ano mga loves. Marami kang pwedeng mabilan dito hanggang dun yan sa dulo. Paikot na ganyan. Oh, one of my picture right here, hon. It's cute. Pa-picture tayo dito mga loves, oh. So, tingin tayo mga loves kung ano yung pwede nating mabili dito. Oh, lamig. Dito sa loob. Yan. Jamaica. Kung mahilig kayo sa mga ganito, oh. Pwede ka sa kapat. Ay, ang mahal naman. sixty-nine. <laughs> Ang mahal pala mga loves. Di ko alam kung dollar ba yan or ano. Pero, ang mahal niya. Ikit nito, oh. Ito pa mga loves. Umalis ako doon sa isang shop. Grabe, ginto ang presyo. Like, nasa, yung cup, tinanong ko, nasa forty dollars. Diyos ko, ang mahal-mahal. Ito, ang ganda sana, oh. Kaso baka mahal din to mga loves. Mahal yan, panigurado. Parang dinala kami dito sa shop na mamahalin talaga. Grabe, ang mamahal. Magaganda sana mga loves, kaso yung mga prices hindi siya affordable. Gusto ko sana to mga loves, kaso thirty-five daw. Sa tingin niyo okay na yung presyo? Ito daw yung best selling nila. Ayan. Ang ganda niya, oh. Super cute. Ganda. Ito yung mga cups mga loves. Tignan nyo. twenty-four ninety-nine, twenty-four forty-four. Yung isang pinagtanungan ko, grabe, yung isang ganito nasa thirty-nine daw. Kaya umalis ako bigla, ang mahal. Ito yung mga ibang ano, mga bags. Mamahal ang mga t-shirts, mga loves eh. Next stop, kasi wala ako nabili dun sa iba mga loves. <laughs> Hanap tayo dito, baka mas may mura. Tignan nyo mga loves, eh yung mga cups, four thirty-four ninety-nine, dalawa, fifty-nine ninety-nine. <laughs> O diba, mga ginto ang presyo niya talaga mga loves. This is cute. Kaso konti lang malalagay din natin dyan. For twenty dollars. Dahil dyan, magnet na lang bilhin <laughs> natin mga loves. Ayan, eight dollars itong magnet na to. Ito pa iba oh. Kaso, di, ba, babalik kami dun sa port mga loves. This one is nice too. Baka mas mura yung mga tinda dun mga loves. Tignan nyo mga loves, di ko bibilin pero papakita ko lang. Ang cute no? Nakalagay Jamaica. Tapos ito pa oh. Kulay black. Super cute lang. May mga nakita ko ditong uh, ano mga loves. Damit na parang mas mura siya dito. For fourteen dollars. Actually fifteen. Hanap lang tayo ng ating size. I think I got large.
Okay.
Ayan oh, this is nice. Actually, gusto ko tong black kaso parang panglalaki talaga siyang tignan. Ito mga loves. Ayan. So, ito na lang tayo. Pink. Yan. And may bibili din akong cup. Ito siya. Yung binigay ko na kay ate, papakita ko sa inyo mga loves. Ito yung binili ko mga loves. Super cute. Ayan o. Ah, ito na yung pinakamura na nakita ko, which is fifteen dollars. Jamaica, no problem. So, pabalik na kami mga loves sa cruise ship. So, ayan o. So, nakabalik na kami mga loves. Dito na kami sa loob na sa kwarto. Papahinga muna kami. Pagpapahinga ko yung asawa ko kasi <laughs> alam nyo na, natakot talaga ako kanina mga loves. First time mga, mangyari yun sa kanya kasi ang dami na namin lugar na napuntahan pero never siyang naging ganun kahingal. So medyo nag-worry lang talaga ang lola nyo. Kaya <coughs> ayun, pagpahingayin muna natin siya and then after nun, kakain tayo kasi sobrang gutom na namin. Mag-alas tres na mga loves, ang huling kain namin is kaninang alas siyete pa. So, pahinga muna tayo and I'll see you later sa, uh, ano, magbo-buffet tayo mga loves. So, nagpalit ako ng damit mga loves kasi medyo mainit yung suot ko kanina. Ito yung damit natin. Nakikita nyo. <laughs> Yung in-order naman natin sa Shein. Change outfit! Kasi mas ano to, mas malamig siya mga loves. Yeah, yan. Kakain na tayo. Let's go! Ito na yung pagkain ko mga loves. Yung asawa ko kumukuha pa siya ng pagkain niya. Halo-halo kasi gutom na talaga ako mga loves. Tapos ito, meron tayong salad. And gamit na, <laughs> gamit ko na to mga loves. Nalagay ako ng ano, Crystal Light. And look at our beautiful view. Dito pa rin tayo sa Jamaica. Maya-maya, after, I think after two hours, aalis na tayo. We're gonna be heading to Cayman Island, mga loves. So, yan, let's eat. Kain, mga loves. May okra. Parang ano yata to, African dish. Or Indian, parang ganun. Hmm.
Pataba na tayo ng pataba. <laughs> Hmm. Pabalik na kami ulit ng aming room kasi tapos na kaming kumain mga loves. Papahinga muna. Matutulog muna kami. Magnanap. <laughs> Pagpahingahin muna natin ang aking Diyosawa mga loves kasi napagod siya kanina. Kakalakad. <laughs> Although ang lapit lang talaga ng nilakad ng mga loves. Then after nito, pagkagising namin, kakain kami ulit. <laughs> Ito lang yung maganda sa cruise mga loves. Like, ang masarap talaga dito yung kumain ka lang talaga ng kumain. <laughs> Kasi wala kang intindihin kung hindi gumising, kumain, gumising, kumain. Parang ganun mga loves. So anyway, matutulog muna kami.